Ngayong October, magsisimula ng twenty twenty-three to twenty twenty-four N B A season. Kaya naman bago pa magsimula ang N B A mga kasolid, samahan nyo at balikan o i-recap natin ang off-season moves na ginawa ng L A Lakers. So, sino-sino nga ba ang mga nawala sa dating lineup o roster ng Los Angeles Lakers? Sa akin mga idol, isa-isahin natin yan. Ganun kayo kalakas sa akin. Unahin na muna natin si Dennis Schroeder. Sa mga di pa nakakaalam, nag-sign si Dennis Schroeder sa koponan ng Toronto Raptors. Si Lonnie Walker the fourth naman mga idol ay maglalaro na next season sa koponan ng Brooklyn Nets. Habang si Malik Beasley naman ay napunta na sa koponan ng Milwaukee Bucks. Troy Brown Junior signed with Minnesota Timberwolves. Si Mo Bamba naman maglalaro na next season sa seventy-sixers. Si Wenyen Gabriel mga idol napunta naman sa Boston Celtics. So ayan, naipakita ko na sa inyo kung sino-sino nga ba ang mga nawala sa dating lineup ng Lake Show. Ngayon naman samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung sino-sino nga ba yung mga nakuha nila nitong off-season. Ang una ko sa inyong ipapakilala ay ang twenty-seven years old point guard na si Gabe Vincent. Ang height nito ay six two. Last season, kumakargada si Vincent dito sa Miami Heat na nine point four points with two point one rebounds at two point five assists per game, shooting thirty-three point four percent from downtown. Pangalawa, ang veteranong forward na si Taurean Prince. Para sa mga di nakakaalam, ang edad nito ay twenty-nine years old, tapos ang height niya ay six foot six. Last season, kumakargada si Taurean Prince dito sa Minnesota Timberwolves ng nine point one points with two point four rebounds at one point six assists, shooting thirty percent from downtown. Ang susunod ay ipapakilala ko sa inyo ay ang number ten pick noong two thousand nineteen. Ito ay walang iba kundi si Cam Reddish. Ang height nito ay six foot seven at ang laruan niya sa N B A ay guard at forward. Sa mga magtatanong naman kung anong edad niya, ang edad nito mga idol ay twenty-four years old pa lang, kaya naman marami pang matututunan dito sa liga. Kumakargada si Cam Reddish last season dito sa Portland ng eleven points with two assists at three rebounds sa loob ng twenty-seven minutes na playing time, shooting thirty-two percent from downtown. Nakuha rin ng Los Angeles Lakers nitong off-season ang bata at athletic na big man na si Jaxson Hayes. Sa mga magtatanong kung anong height nito, ang height niya mga idol ay seven footer, tapos ang edad niya ay twenty-three years old pa lang. Kumakargado naman si Jaxson Hayes last season dito sa New Orleans ng five points with two point eight rebounds at zero point seven assists per game. Kung isa ka sa mga fan na tumitingin lang sa stats, malamang sa malamang hindi mo ma-appreciate yung kayang gawin nito sa loob ng court. Siyempre, isipin mo five points per game lang, mababa yan kung ikukumpara natin sa ibang big man. Well, bilang isang solid na fan ng N B A mga idol, para sa akin malaki maitutulong ni Jaxson Hayes dito sa L A, lalong-lalo na nga sa inside presence. Dahil sa height na meron siya at magiging isang athletic na big man, maaari itong makatulong sa L A L para mas pahigpitin pa yung depensa nila sa loob ng basket.
Sa madaling salita, pwede nila maging rim protector itong si Jaxson Hayes. Well, sa ngayon hindi pa natin yan masasabi kasi nga hindi pa naman nagsisimula ang N B A season. Pero sana lang magamit talaga ng maayos itong si Jaxson Hayes kasi sa tingin ko mayroon naman siyang ibubuga. Ang susunod ay papakilala ko sa inyo ay isang undrafted na player pero kilala to sa N B A dahil sa matinik na opensa na pinapakita niya. Ito ay walang iba kundi ang big man na si Christian Wood. Para sa mga magtatanong kung anong height ni Christian Wood, ang height niya mga idol ay six foot nine tapos twenty-eight years old pa lang siya. Last season, kumakargada tong si Christian Wood sa Dallas Mavericks ng sixteen point six points with one point eight assists at seven point three rebounds per game. Kung akong tatanungin niyo mga idol, parang nakakapagtaka naman kung bakit natagalan yung pag-sign ni Christian Wood dito sa Los Angeles Lakers at hindi lang sa L A, pati na rin sa iba pang kupunan ng N B A. Kung titignan kasi natin yung stats, parang nakakabilib naman no, kasi nga maasahan mo talaga siya pagdating sa opensa. Well, katulad ng sinasabi ng iba, meron lang ako nababasa na pagdating kasi sa depensa, medyo hindi ganun ka-epektibo itong si Christian Wood. Kung ako lang ang tatanungin mga idol, sa tingin ko sobrang laki ng maitutulong ni Christian Wood dito sa Los Angeles Lakers, lalong-lalo na nga pagdating sa opensa. Siya kasi yung uri ng big man na kayang-kaya mag-stretch ng floor dahil sa outside shooting na meron siya. Isipin nyo, nag-average siya last season ng thirty-seven point six percent from downtown. Bukod sa magandang free agency signings nitong off-season, nagustuhan ko rin yung ginawa ng general manager ng Los Angeles Lakers na si Rob Pelinka. Ito nga ay walang iba kung hindi yung hawakan o panatilihin yung core na meron sila last season. Well, last season kasi mga idol, maganda na may ginawa ng mga players ng Los Angeles Lakers kasi nga umabot pa sila sa conference finals. Isipin nyo, purok trese lang sila dati pero nakapasok pa talaga sa West Finals. Well, ganun talaga, bilog ang bola. Yung sinasabi ko magandang ginawa dito mga idol ni Rob Pelinka ay yung pinapanatili niya si Anthony Davis dito sa Lake Show kasi nga nabigyan nila to ng contract extension. Ganun na rin si Austin Reaves, D'Angelo Russell, Rui Hachimura at si Jared Vanderbilt. Siyempre hindi rin natin pwede kalimutan yung dalawang rookie ng L A na maaari rin makatulong sa kanila this upcoming N B A season. Ito ay walang iba kundi si Jalen Hood-Schifino at Maxwell Lewis. Isasama ko na rin dito yung mga two-way players na nakuha nila. Katulad na nga lang ni Colin Castleton, D'Moi Hodge at si Alex Fudge. Kung kayo ang tatanungin mga idol, ano sa tingin nyo? Papalag na ba ang current lineup ng Los Angeles Lakers this upcoming N B A season? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.